Aray ko.
Ken!
Saan tayo? Dito na?
I hear why you don't give gifts for me because I want.
<laughs>
That's why I'm laughing.
No. Saan kayo?
Dito.
Sa?
Diyan ka lang sa Milta. Sa Milta ka lang.
Oh, sige.
Pasok kami dito sa Milta.
Gagi. <laughs> Putang, hindi tuloy nakasama.
<laughs>
Gagi.
Ay!
Ano ba yan?
Ang dami kaya kalaban dito sa Milta.
Akala ko na una ka na tumalon.
Patayin mo lahat.
Beret.
<laughs> Zero nga ako kanina. Patayin pa.
Ay,
Diyos ko, mio garapon.
oo, kaya mo yan.
Kaya ko to.
Magtiwala ka lang.
Tiwala lang. As in.
Yes.
As in, tiwala lang sa self.
Yes, yes, yes.
Wow.
Oo naman.
May tao na, Kuya Red.
Anti-aircraft pa itong nakuha ko ah.
Yan, lumilipad dito sa pinanggalingan mo.
Kaya nga tumakas ako dun eh. Dahil mayroon. <laughs>
Binuksan mo?
Hindi. May tao eh.
Dumapa lang ako dito. Tingnan ko lang kung nakita ako nito.
Walang bag, gagi.
Ano? Basang huwa mo.
Pasok ko dito, shotgunin kita.
Ah, sawa. Ay, may naka. Oo. Help me. Dito.
Tapos biglang lumitaw ang higante. Ginoo. Ay, no, no, no. Why you calling an enemy?
Tiya, bubuksan ko.
Sige. Wala ba tao?
Wala na. May bumaba.
Ah, Kuya Red, may bumaba. Dito sa harap ko.
Nabuksan ko na.
I need a weapon.
Paano ako bago?
Halika na dito.
Ah. <laughs>
<laughs>
Yan yung bumaba eh. Nag-shoot siya dun sa may ano. Sino to?
Oh, walang-wala, tiya.
Wala ka na naman.
Wala-wala. Walang-wala.
Walang wala talaga. Ayun, may bagong baba.
Gitnang gitna to, titi, gitnang gitna.
Mamaya pa yan sila.
Tignan mo ng baril ko. <laughs>
Wala kang baril nakuha doon? May M4 ako dito.
Sige lang. Meron na ako.
5 na, gagi.
Sa gilid.
Akong nakanak, iba naman nakinabang.
Ini. Patayan sila, oh. Ini.
Saan ka kuya? Tulog ka kasi.
I'm hungry.
Sige.
I'm hungry na. Ayun. Nagpapatayan sila doon.
Wala tayo.
<clears throat> Ah, iba pala yung, wala na pala yung, ay, ginawa pala nilang release ng tren dito sa taas ng Mylta. Dinemolish na pala ng gobyerno.
<laughs> Hindi nagbabayad ng hindi
Dapat ka bumaba.
Oo nga eh.
nagbabayad ng stock, eh.
Hindi nagbabayad. Nawala eh.
Ka bumaba, Kuya Red.
Patay ako. Wala akong mapapala dyan.
<laughs>
O, papala. Nandiyan ako. Ayan, Kuya Red, ito na sa labas, oh. Sa likod.
Ah, may dumaan na pala dito, ha?
Ang ina, may nakaog.
Uy, uy.
Uy.
Ito, na naidap ako
Nakaog.
Never mind.
dun ah. <laughs>
Just never mind.
Naidap nga.
May kalaban ka dyan, Liam?
Wala.
Wala. Punta tayo dyan. Tayo na naman magsama.
M2. Mati.
Hindi ko natuluyan eh. Tuluyan ko sana eh. Naidab na ako.
Paasa brad, paasa.
Ayos na sila.
Ay, may dumaan na pala dito.
Lima, apat.
May nagpatayan na pala dito. Ay, tomorrow morning.
Oh, hindi. Akala ko umalis na. Nandun lang pala sa taas, oh. Nice four.
Na peaceful na map ito.
Gago, may umakyat dito sa akin. Sige, try mo lang talaga. Patay ka sa akin.
Ako naman.
Ayan, may eroplano parating, oh. Marami na naman yung baba dyan sa lugar mo, Teya.
Mm.
Umakyat siya. Umakyat siya eh.
Sabi ko sa'yo eh.
Akyat? Ito, napaakyat siya dito sa taas ko.
Lang ko rito ng duty, miss, ha?
Bot.
Antay na lang ako dito ng dumaan.
Oo. Kaya mo yan.
Nasa center na ako eh.
Ano naman ito?
Salamat.
Ay, ayun ang drop, oh.
Umakyat dito yung naka-on, Kuya Red.
Kunin mo yung
<laughs>
<laughs>
Talaga yan? Ayan, oh. Hindi ko na-shoot, bobo.
Saan na yun ang ano rito?
Dito talaga siya lumapag, kuya.
<chuckles>
Ay, saan na yung ano rito? May scope ko dito kanina na ano eh. Times 4. Ayan.
Puta.
Ano?
Wala, naaabot ako?
Yung grenade, naabot ko.
Ah, andun pala kayo sa pinakataas.
Help!
Oh!
Ay, putang ina mo.
Patay.
Eh, patay. <laughs>
Binaril ka ni Javid.
Sabay-sabay sila umakyat, putang ina.
Nabawian.
Binaril ka ni Javid.
Nabawian si CJ.
Oh, inikot-ikutan nila akong dalawa.
Yan yung napatay niya eh.
Ayop ka, ah.
Patay.
Wala kang respeto sa matanda, ah.
Ang galing naman ng rason mo, Brad.
Diba sabihin nila, gira to girl. Huwag kang ganyan. <laughs>
Oh, dalawa sabay silang umakyat ko eh. Tapos ginagalaw, ginugulo pa ako ng ano, higante. Ano ba?
Ay, talagang nasa center ang lola, oh. Ang dami pang kalaban, oh. 20, 23.
Ay, kinuha niya yung ano, yung niya. <laughs> Binalikan ko. Unang iyak eh.
Squad vaccine.
Ayun, may sasakyan papunta, Thea. At saka may higante, oh.
Dito ako sa mansyon.
May higante. Ayun, binabaril nila ang higante. Sana hindi ako nakita ng higante na to.
Huwag kang gumalaw.
Ay, gago.
Dalawa sila, dalawa. Dalawa, binabaril sila na. Sige, barilan muna kayo.
Basta.
Dalawa sila, oh. Ayun.
Oh.
Ayun. Bumaba.
Akala ko ino-open niya na.
Hmm.
Wala.
Ay!
Naku. Ni sakto, Brad.
Bastos.
Ayun lang.
Ay naku, 42 seconds.
Dalawang sasakyan.
Malayo pa.
Ay, Diyos ko, Lord.
Ako.
Ikaw malapit ka te, asan ka te, ah? Ah, dun.
Ay, wala na, wala na pag-asa.
Sakto.
Ayan, oh. Ano sila?
Mag-give up ka na, boy.
31 seconds.